Kasayan, magbabaklas tayo ng gulong at magbabalik tayo ng gulong ng Honda Click 125. Sumingaw kasi yung gulong niya. Madali lang ito kasayan, kailangan lang natin ng G's tsaka ng 14 tsaka ng 24 yata yun dito. Ang unahin natin sa may tambucho ha. Pagka T-range, magkakalso pa kayo dito ang gagamitin nyo. Pagka triangle, kasyang-kasya lang siya. Tutukan mo lang gusto yung ano, para makita lang yung dalawang tornilyo. Sa may tambucho. Pakita mo sa kanila yung tatanggalin. Ito yung tambucho natin ha. Ito yung tornilyo. Isa. Tignan mo ha. Baka makobera ko ng daliri. Ito. Kita. Tapos ito yung isa. Tatanggalin natin yan gamit ang 10 mm ha. Tatanggalin muna namin. Nasa yung tanggal natin sa may tambucho. Pasunod naman natin to. Itong dalawa. Sa kabila. <clears throat> Tigas. Pag may power tools kayo, mga ganito, pwede ha. Mahaba kasi yung ano niya, kapit, kaya medyo mataas. Ganito lang para ano, triangle, para hindi niyo na kailangan magkalso ha. Pag T-range, magkakalso pa. Hawakan lang natin kasi natanggal na ron, baka malaglag eh. Hawakan lang natin yung tambucho para di magasgasan. Kaya pag kumalas yung tornilyo, natin tanggalin ang ating ano, hindi siya magasgasan. Pagkatanggal, ito, dalawa. Ayan, dalawa siya ha. Ayan siya. <clears throat> Pag gusto nyo gamitin, pag meron kayo nito, mas madali. Mas madaling trabaho pag meron nito. Yung isa, iwan nyo muna, tapos ito. Ang sukat nito ay Ano mga number to? 24. Pwede siya. Pwede to ha. Pwede yan ha. Pero kung meron kayo nito para mas madali. Ayan. Kung siguraduhin nyo lang na patra siya. Ayan. Para pagkain na nyo siya ay ayan siya kasaya, no? Tapos meron siyang ano ha, meron siyang pinaka ano sa loob, pinaka busing. Tapos tanggalin lang natin to. Huwag nyo munang tanggalin tong kabila ah, kasi babaksak siya. Makakagasgas siya pagka ano. Kailangan naka ano pa siya, nakatornilyo pa ng isa. Yan. Hindi tamaan to. Ayan, may busing sa loob yan ha. Huwag tong ano ha. Baka mamaya eh, ito yung pormahan niya na. Tapos galaw-galawin nyo lang. Nakakapit yung ano, pre, natanggalin natin. Ito. Mas madulas. Mas madali siyang alisin.
Huwag ganyan. Hindi ginaganyan. I know.
Para mas madali. Okay, para walang iipit sa kanya. Oh, papahanginan muna natin mga kasayan na pag napahanginan natin, tsaka natin siya ibabalik. Ito na kasayan, napabulkanize na natin. Napako pala siya. Bali, hindi siya yung tinutusukan ha. Ito yung tama niya oh. Binulkanize siya sa loob. Nakakabulkanize siya sa loob ha. Ito. Lalagay lang tayo ng ano, ng grasa para protection natin sa kalawang. At di siya basta-basta pasukin ng tubig. Protection na natin yung ating ano, para pagka halimbawa tatanggalin uli natin, mas madali siyang anuin. Mas madali siya natin siyang matatanggal. Hindi kaagad makakapasok ang tubig pagka kasi merong ano, merong grasa. Mahaharang niya yung tubig. So makakaiwas tayo sa kalawang.
Ito ha. Huwag niyong hayaang ano to ha, mga busing natin dyan ha. Ayan o. Kasi nakakalas yan. Baka mamaya hindi niyo napansin, hindi mailagay. Para siguradong makabalik sa dating pwesto. Ayan yung pinaka ano niya, spacer. Unahin natin kasi yung gulong. Ito, sa paglalagay ng ano, sa paglalagay ng gulong, islanting lang natin siya. Ito ha, unahin natin tong ano. Hindi naman yan mababaliktad kasi ito yung sa may brake ano eh. Sa brake shoe. Pasok muna natin dito. Slanting siya. Tapos dito ha, may yung mga gear niya ha. Kailangan kasi pumasok yun sa dalawang gear. Kaya dyan, tiyaga-tiyaga lang. Kung gusto niyo mas maluwan, tatanggalin niyo pa to. Yan. Tatanggalin niyo pa yung kung gusto niyo mas maluwan. Ito, makukuha rin naman sa tiyaga-tiyaga ito. Slanting. Tapos kailangan pumasok sa gear yan. Kailangan tumapat sa gear. Okay, masentro sa gitna. Tumunog. Tapos balik nyo yung ano, yung inyong preno. Ito, dito.
Kung malalim to, dagdagan nyo na rin siya. To. Yan ha. O, dito ka magpiga. Ikaw magpiga dito. Kailangan tumigas yan. Sige, piga-pigay mo yan ha. Hop, bitaw. Yan, tutok lang, ano mo lang dyan habang iniipitan ko rito. Okay, testing mo. Malambot pa? Kulang pa. Sige. Lambot pa. Maya mo na higpitan ha. Higpitan ko muna. O, testing. Kulang pa. O, pag muna higpita, pindutin. Bali, diretso timing nyo na rin yan. Ayan. Diretso timing na rin kayo. Diretso, ayan. Diretso higpit, tigasan nyo na. Para maganda yung preno. Tapos, dito tutok mo sa ilalim. Yung paglalagyan nito ha. Ito yung importante dyan oh. Ito ha, baka mamaya malaglag to ha. Pag nalaglag yan, ibalik nyo lang. Papangit ang tunog niyan pagka nalaglag to na hindi nyo napansin na dito yan oh. Diyan nakalagay yung pinaka-o-ring niya. Para maganda yung tunog ng tambucho. Tapos ito, yung dalawang
Walang flash to, di makikita.
Ha?
Flash.
Sa ilalim makikita mo. Tuturo ko. Yung dalawang tornilyo, ito yun oh. Tingnan mo kung makikita pag hindi flash mo ito. Isa, dalawa. Oh, kita.
Hindi alam to.
Isa, dalawa. Ito yun oh. Hindi kita.
Hindi ko makita to. Nakaano yung ano.
Sige, pa-flash muna natin. Ito siya kasi yung dalawang tornilyo na to oh. Yan. Ipapasok natin to.
Yung kasayan yung dalawang tornilyo ha. Lang. Bago pala yon, syempre, babalik muna natin. Ito muna.
Meron ka sa classmate na close mo sa dalawa na magkakapit na
Yan.
nagpunta ako dun eh, nangangatawanan nila sa lahat ng ginagawa ko.
Ito ha. Tapos dalawang tornilyo muna, iporma muna natin. Dalawang maliit ha.
Sa ano, uwian ako, kasama ko doon, kasama ko rin. Ang grade ba yun? Ang section yun. Alamin mo yung section yun.
Yan, mamaya natin ipipix yan. Papaigpit, konti-konti lang ha. Para kontrolado lang natin yung kanyang higpit. Okay na.
Malaki ba yung nananakal sa'yo? Maliit lang.
So, ito ha. Ito yung medyo, ito lang naman medyo maselan dyan. Pagpupwestuhan itong ano na to, itong tambucho. Ha, tutok mo doon. Hop. Pasok mo yung tornilyo nito pag napasok ko na ba. Sige, pasok mo yung tornilyo.
Lagay ko ng ano,
Yan. Pag napasok na muna, tutok mo dito. Yan, nakapasok na siya ba? Yan. Dalawa. Ito. Dalawang tornilyo natin. Ayan, yung dalawang tornilyo na yan. Paporma natin yung paglagay.
Bukas na kayo mag-aano, Jelay.
Pag pumasok na ng maayos,
Mag-experiment.
sa kabila naman. Ito yung pangalawa ha. Ito na yung pangalawa niyan. Huwag muna natin higpitan ng gusto. Tama yung cellphone.
Maya, umay na. Wait lang, oh, wait lang, oh. Oh. Punyeta. Oh. Hindi yan, hindi yan.
Pag malapit na higpitan sa kabila.
Ay, huwag mo akong sakal-sakalin. Oh.
Basta pagka T-race ang gamit nyo, kailangan nyo magkalso ha.
Hindi ako galit, hindi ako galit. Sinasabihan lang kita. Ah, huwag kang iyak. Oh. Leeg, tas, tas. Sinasabihan lang kita, hindi ako galit. Oh.
Tama higpit lang.
Tas, agad, agad.
Hindi naman kailangan mahigpit na mahigpit.
Talaga. Hindi ako nagagalit. Ha?
Para iwas lost thread.
Abaya, abaya.
Okay. Saka natin i-fix yun dito.
Abaya, abaya.
Ayan.
Kamayin nyo lang muna. Pag lumubog na, tsaka nyo siya pitan. Kabi-kabila lang. Huwag kaagad ano para pumantay siya.
Tatayo na ako, tatayo. Teka na, teka na.
Tapos testing nyo yung ano, yung tunog kung baka mamaya nag-iba. Tunog ng tambucho natin. Doon nalagay yung ano.
Laya, Laya.
Pagka umingay siya, ibig sabihin hindi nalagay yung ano. Hindi nailagay yung ating o-ring. O, ganoon lang kasi yung paglalagay ng ano ha. Ingat lang kayo dito ha. Pwede nyo tanggalin to, pwede hindi. O, nasa inyo na yon para ano. Ito kasi pagtatanggalin nyo pa. Yung dalawang tornilyo. Pag hindi naman, dito lang ha, lagyan nyo na ng grasa katulad niyan para may protection. Oo. Para maiwasan nyo yung katulad nito oh. Yan, maiwasan nyo yung nabungi dito oh. Ingat lang para hindi mabungi ng inyong cover. Cover lang naman siya. So, importante maayos yung ating pagkakatirada. Tapos nalagay natin orange tsaka naigpitan mabuti. Nandito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.